ako. Oh, ano problema po ba yan? Dating gawi. Walang alam, Takas. Hindi hey, naman naman kumupit, MJ. Ako nga, ma, may wampay ba ako dito ngayon eh. Ba naman, lasing na naman si tatay kagabi. Inupitan ko na. Hey, lalakayan ko na lang yung hingi Sasabihin ko na lang, may project tayo. Ay, grabe mga perks, no? Nagirap na exam natin ngayon. Oo nga, no. Pati mga proof natin, sobrang higpit. Oo, parang ang toxic ng araw ngayon. <laughs> pag, ganto, ka toxic, deserve natin ng matinding unwind. Siyempre naman. Di ba? Oo. So, ito, na pa ito na tayo, pahingan mo tayo. Kahit ano dyan ko akala ka. na ako eh. tayo. Speaking of unwind, Teka mga tol, may ipapakita pala ako sa inyo. Ano, yan? ano yun? Ito oh, may bagong nilabas yung ticket for concert mga K-pop idol natin. Ah, yeah. hindi natin yan. No, Siyempre pa. naman, idol, opportunity idol. na natin to eh. Yeah. Eh kaso mga tol, alam niyo na may situation ko ngayon, di ba? Puso di ako papayagan. Hindi din naman ako bibigyan ng pera ni mama. Oh, no problema pa ba yan? Dating gawin. Walang papaalam. Takas. Oo, oh, ganun na lang ulit. Total, pare-paras naman tayo hindi pinapayagan pag nagpapaalam eh. Mga tol, Makakataas naman ako eh. Kaso, ano na, naman ako pambili ng ticket. Ticket? Oh, dating gawin ulit, upit. Manda naman. Para ang bago ng bago eh. Ganun, tama yun. Ako nga may 500 kayo eh. Kasi naulog yung 500 ni mama kagabi. Kaya sinifty first ko na. 500? Hindi hey, naman naman mupit MJ. Ako nga, may ako dito ngayon eh. Ba naman, lasing na naman si tatay kagabi. Inupitan ko na. Aba, yabang mo naman. Ang bagay na kaya ng 500 ngayon. Kala ko. Mga tol. Ano pagdating sa kupit, di ba? Ulas na ulat sa ako dyan. Yes. Alam niyo naman kasi may CCTV sa amin eh. Sige, sige. Lalakyan mo na lang yung kupit ko. Ikaw, MJ. Miskarte ka na malaki ah. Para makasama na si Amanda. Sige, lalakayan ko na lang yung hingi ko. Sasabihin ko na lang, may project tayo. Siya, siya. Tama yan. Doon tayo. Delivery ko kayo ng SB. Okay. Doon natin pag-usapan yung malaging nating unwind. Sige. Okay. Ay, grabe no. Sobrang hirap na exam ngayon no. Manda MJ. Oo nga Alfred, tsaka mga proofs natin. Medyo masusungit pa. Oo, parang ang bigat-bigat ng araw ngayon. Pag ganito kabigat ang pakiramdam, serve natin ang masayang unwind. Oo nga eh. Tara, tayo naman tayo dito. Pagod na rin ako kalakad. Speaking of unwind, teka nga, may bagong nilabas na ticket ngayon eh para sa concert ng K-pop idol natin. Talaga? Uy. Tingin nga. Oo nga, no? Tara, G natin yan. No, Amanda, no? Ano? Sayangan. Eh, kaso, Alfred, MJ, alam niyo naman yung situation ko ngayon, di ba? Bukod sa hindi ako papayagan, hindi naman ako bibigyan ng pera nila, mama. Amanda, di problema yan. Dating gawin. Samahan ka namin kay tita magpaalam. Para payagan ka. Oo nga, tsaka Amanda. About sa ticket, papahirapin na lang muna kita. Total, nagpadala naman si Mama sa akin ngayon eh. Yun Oh. Wow. Talaga ba? MJ, Alfred. Maraming salamat talaga. Swerte ko talaga. Kasi yung mga kaibigan na ko nakatulad yung dalawa. Ano Wala ba? yun, wala ba? Ano Wala yun. Ay, tayo lang dito. Eh. Oo nga, kaibigan tayo. tayo. Oh, eh. siya, tara. Dating gawin. Pray tayo sa simbahan. Lalo't nalampasan natin yung mga exam natin ngayon. Tapos pag-pray natin yung mga magulang natin. Oo, oh, tara, ko din si Mama. Medyo may karamdaman kasi siya ngayon eh. Ako naman, mag-i-thank you ako kay Lord ngayon. Kasi, makakaibigan ako katulad niyo. Tara. Uh, tara, tara. Bilang magulang, lalo sa panahon ngayon, napakaswerte natin kung may ganito tayong klasing anak. At sobrang swerte natin kung ganito yung mga taong nagiging kaibigan nila. Maraming GNC sana makapanood ng istoryang ito at sana ma-upload sila ng bawat linya ng mga kabataan na ito. Panginoon, gabihin niyo po lagi si Papa, lalo, lalo po sa mga panahon na hindi kami magkasama. Man Panginoon, kasama. sana po bigyan niyo pa po, po siya ng mga buhay para balang araw. Pag nag-success po at maparanas ko po sa kanya yung magandang buhay. Amen. Panginoon, itinadalangin ko po ang aking mama na may sakit. Naway pagalingin mo siya at bigyan ng kalakasan upang malampasan ang kanyang karamdaman. Amen. Lord, maraming maraming salamat po sa araw-araw na paggabay na po sa akin. Ganun na rin po sa buong pamilya ko. Maraming maraming salamat din po dahil binigyan niyo po ako ng tunay ng mga kaibigan na si MJ at si MJ. Amen.